Ito? Oh, ang dami. Tingnan mo guys eh. Oh, ito yung mystery box nila. Ito.
Ano?
Ay, ayun nga yung mabigat oh.
Mabigat.
Ito guys, mystery box nila. Oh, may iba't iba. Hindi ko. Yan, tag 20 lang siya. Sa Haraj kami. Mamalengke na naman kami dito. Si Kuya. Nagutom na. <laughs> Si Kuya guys, nagutom na. Oh.
Bukas pagupit tayo.
Oo. Okay, hindi mo ako bigyan ng food. Ayan, guys, oh.
Bili tayo sarma manok.
Bibili pa sana ako. Shawarma?
Diyan oh.
Oo, sige. Bibili pa sana ako guys eh. Kaya lang wala na akong pera. Dali ka na sa mystery box.
Ano?
Kaya kuya. Pupunta kami guys sa ano. Sa mystery box. Magkano yung mystery box? Baka mamaya
20.
charger lang yung laman ng mystery box.
Tingnan mo.
Sug ka na? Ka na. Init. Masakit sa mata yung init. Saan ba yon? Sa baba?
Doon sa ano.
Sa kabila? Sige.
<clears throat>
Maganda mamili. Ay, mahal na rin yung bilihin nila ngayon dito. Hindi na sila nagbibinta ng 3-10, tag 5-10 na. Pero sa akin, 3-10 yan.
Yan.
Saan ba yan? Doon? Ah, dito. Pupunta kami dito ngayon guys sa ano, sa mystery box. Go. Oh, loko, loko. <laughs>
Tulog si Sarah.
Tulog si Sadik.
Yung tagbe-25 5 doon.
Saan?
Yung mga ganyan. Pero doon marami doon. Dito
Pupunta kami ngayon doon sa mga mystery mystery box nila. Ito, binibenta din to. Tinatapon na. Ay, bibili pala tayo ng lagayan ng bigas, lab.
hanap nga ako eh. Stainless.
Ceramic o di kaya plastic, yung ano, yung ano ba yun? Yung bote. Saan ba yun? Yun.
<clears throat>
Pupunta kami ngayon doon. Bibili kami ng mystery box. Titignan natin. Tag 20, meron 25. Tingnan natin kung anong laman. Ay, nakapayong din sila.
Dito lang ka?
Saan? Ito guys ay nasa kabila na ng haraj. Sa baba. Andun yung mga damit sa kabila eh.
Wala na yata, kuya.
Wala na? Ubus na?
Hindi, isang truck yun, isang paleta yun. Paano maubos yun? <clears throat> Kulay itim yung
Baka umalis na.
isang paleta yun. Paano maubos?
Saan? Ayun, doon. Ayun oh.
Yung itim, may itim.
Yung maitim.
Ayun, doon.
Doon nga ako dito. Maghanap ako ng ano, lagayan ng bigas. Ang daming ano oh. Pati modem binibinta. Saan ba? Ganda ng mga plato oh. Wala, lagayan ng ano. Wala, lagayan ng ano, bigas. Halika, doon tayo.
Ihawan yan mo.
Saan?
Yung plate mo.
Mas marami pala dito sa baba.
Parang wala nang bumibili ng mystery box.
Saan?
Yun yung mga pabango, oh.
Saan?
Yung Victoria's Secret pa mo, oh.
Saan? Ito? Oh.
Doon, tingin tayo doon. Doon dito.
Wala. Mga relo. Ito? Shein yata to eh. Ay, mga kumot. Mga kumot. Ayun, lab oh.
Asan na yun?
Itim yun, di ba?
Ayun!
Ayun nga, yung box ko paleta.
Ayun oh.
Meron pang mga weapon dyan, hindi ko na pinuntahan eh.
Ah.
Yung mga pantalon-pantalon.
Ito? Oh, ang dami. Tingnan mo guys oh. Oh, ito yung mystery box nila. Buy na.
Tingin ka ko yung malaking box. Ito, oh.
You choose and you shake it. Ito.
Ano?
Ay, magaan nga eh.
Mabigat.
Pino nga yun.
Kamada? 20, 20.
O, dali na. Ha?
Ano nga siya?
Basta siya real. Maybe charger. Ayun yun, yung big na big one.
Yan, big one. Eh? Tingin.
Like, parang ano?
Ito, oh. You like it?
Like, kung may,
Hindi ko alam.
hindi ko alam.
<laughs> Hindi ko alam. Ang dami dito, guys, oh.
You like it tapos hindi mo alam.
Huwag mong ibato-bato po yun.
Pag may bato baka masira. Huh.
Yung mabigat ang
Ayun nga, yung mabigat, oh. Ito, guys, mystery box nila. Oh, may iba't iba. Hindi ko. Yan, tag 20 lang siya. Baka.
Baka may,
The one, this one. Oh. Oh. Diba?
parang tatlong.
Oh. Ayaw?
Bahala ko. Hanap tayo ng mabigat-bigat.
Ha? Ito nga, oh. Oh.
hindi yan mabigat.
Yan, malaki. Ito. Oh, ito. Diba?
Parang hindi naman yung camera. Sabi mo,
Ito. Oh, oh, camera daw. Oh.
hindi naman yan.
Oh. Oh. Mabigat nga, oo. Oh.
Ajawa charger ba?
Ano to?
Mga charger siguro to.
Hindi. Hanap tayo, baka mayroong camera na.
Ha?
Ito, mabigat-bigat eh.
Kaya nga sabi ko, ito mabigat oh. Baka mamaya bato ang laman yan.
20 lang daw eh.
<laughs> Ito na, oo, ito na, ito na, ah.
Eh, na.
<laughs> Teka, si Kuya nag-i-enjoy sa mystery box, oh.
Parang, meron.
Oh. Mm.
Hulaan na lang to.
Ano itong laman ito? Maga, madubudol tayo nito.
Mabudol yata tayo nito.
Hindi, ano, minsan ang laman nito, ano, charger,
Isa na lang ba? Mabudol tayo?
Baka kadena lang laman to ba?
mga headphone. Napanood ko to sa vlog ni Kuya eh.
Pero meron talaga itong laman.
Oo, laman.
Oo, meron naman.
Headphone, charger, ganon.
Ay, sa bukong kulay, baka tuboy na sa
Tsambahan lang ba? Ito
Bugat-bugat pa ba?
Oo.
mabigat.
Minsan baso, mga
Oo.
Ba?
mug, mga ganon.
Mama, try mo nga to.
Oh.
Baso, patay tayo dyan.
Oh, this one, oh.
Camera nga daw, sabi niya.
Ha?
Ah, may camera, kaya lang hanapin mo kung saan. Ito na nga, oh.
Parang hindi naman to eh. Parang may tatlong,
20.
Ito malaking box. Ito.
ito.
Ito mabigat to ya. Ito.
Ito nga. Ito, baso yan.
Ano, baka baso. Ito na lang kay kuya.
<laughs>
Kay kuya namili.
Oo, di na.
I'm not sure it's, tingnan mo,
Ha? Ito malaking box.
tingnan mo yung sa front. Baka,
Mukhang initan ng tubig. Hindi, mas maganda yung isa.
Hindi yan.
Ito.
Yung marami kanina.
Wala na yung kinuha mo kuya.
Yung marami kanina. Ayan oh.
Parang pag...
Ayun kaya ta.
Yan na. Oh,
Sige.
oh, hawakan mo.
Design?
Parang maliit.
Hindi, malaki.
Ilan ba kukunin mo? 20 real lang daw. Isrin 20, 20, 20. Iswerte ka pag cellphone. Ito yung kabilang ano ng haraj, guys. Mga lumang gamit. Saan? Ito? Oh, may mga barya, oh.
I know.
Ayan. Ito, guys, oh.
Uy, huwag mo i-touch.
Oh, why?
I don't know.
This is old barya.
Yan yung mga ano.
What the?
Look at that. So, guys, oh.
Mama, ano nga to?
I don't know what money is this.
Wait, tingnan ko yung mga lalaki.
Oh, guys.
I want to see the big one.
Ayan, sword. Sword.
There's a swords. Look at the mga lumang gamit nila dito, no?
Mga ano to, antique. Antique tinda ni Lolo dito.
Oh, Russian.
Oo. Okay na, let's go. Ayan, ang dami pa nga, oh. Dami mga barya, oh.
Meron pa siyang ano dito, karang-karang.
No? May pangtaboy ba dyan ng mga ano?
Ito, pantaboy na ng aswang.
<laughs> Patingin. Pantaboy ng aswang.
Oo.
<laughs> Oh. Ang dami sa loob.
Papatingnan natin.
Pitas, di ba siya malalaki?
Oo nga, it's super lucky.
Papatingnan natin yung coin.
Oh, dito, oh. May ano, oh.
Ito yung kutsara, wala na.
Ano to?
Ah, ito, mama. Oh. Meron pa natitira.
<coughs> Saan?
Ayan, oh. Ito.
Can you get this one?
Wala ada tani ako eh. Bas ada? Ah, win ada tani.
Kalas?
Bas ada? Baka nabili na.
Wala na daw.
Meron pa isa.
Ubos na siguro. Bilhin mo? Hindi.
Ang dami na natin.
Sige.
<clears throat>
Doon tayo sa kabila.
No, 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 no.
Ito yung kanila, oh. Inuman, oh.
Ah, ito yung inuman nun. Lalagyan ng tubig ito, guys.
Balat ng tupa.
Balat ng tupa.
Mais.
Ito yung inuman noon. Okay. Let's go. Ang dami niyang ano, paninda, oh. Tingnan mo.
Dito, tingin tayo sa gitna.
Yung ano, Papa.
Stainless lang nahanap ko eh.
Yung pang parang ganito na malaki, yung banga na malaki.
Ito oh, maliit lang kasi. Tama yan.
Naghanap.
Tama yan, ma.
Saan?
Stainless gusto ko eh.
Oo ko. Tingnan natin. Okay. Oh, vacuum. Oh. Dito yung dulo na to, ito yung part niya ng mga bilihan ng mga gamit. Mga gripo. Dito, dito. Oh. Yan. Ang dami, no? Dito. Wala. May mga kawali na ano, ah.
Ayan, diretso ka lang.
Tingnan mo ang kawali o binibenta pa yung kawali dito. Magkano kaya ito?
Gusto ko itong gloves na ito. Pang
Sandok. Tulog si Kawon. Ito, Papa, oh.
Ano yan?
Ang bigat.
Mama.
Ayan. Tanong mo.
Baka mahal.
Oh, mahal.
Bye. Tama di. Ha? 200?
200. Mahal din pala.
Mahal din pala.
Grabe.
Mura lang.
Sabi ko nga eh.
Maliit lang kaunti.
Pero stainless man siya.
Oh, stainless yan.
Ito ganito mama oh. Kaya mo yan?
Yung ano. Alin?
Ganyan.
Ito? Ano ba yan?
Oh.
Tingnan mo, lagayan ng milk yan eh. Kunin mo nga.
Tubig, oh, maglagay ng
Lagay ng milk yan eh.
Pang milk yan eh.
Ang milk yan eh. Lagay ng milk ng baka. Ayun oh, may ano doon oh. May tawag. Lagay na. Ano ba yung tawag ng planggana?
baso.
O, dito.
So, meron pa nga doon oh.
Ha?
Dito marami.
Ang ano?
Yung pinapabili ni Kuya.
Saan? Ito, maganito.
Pero marami yan doon sa Pinas, di ba? Sa Go.
Oh, marami.
May nakita ko sa Go niya.
Dito, oh. Wala ba dito?
Oh, stainless mo oh.
Ha?
Stainless.
Oo nga, ito. Maganda to. Palutuan ng ano, lutuan ng pansit.
Stainless. Tikwa naman pala.
Ah, na ng pansit. Ano? Wala, doon tayo sa kabila.
Discount
How much that one, kuya?
Tama ba?
50 riyal.
50. Ito din, oh.
Ito?
Gawa ng India. Ito, made in India.
China.
Ito, India.
Ewan ko.
China.
Kahit ganyan sana ba, oh, no? Yung ganun, oh.
Then,
Oh. Yan na, go. Airpot.
ito oh.
Ang laki naman yan. Basurahan yan. Bagsit.
Basurahan. Stainless. Initan yan.
Nita ng ano.
Tubig. Hindi yan basurahan. Ano ka? Ito maliit oh.
Ito? Ay, kalabaw hadikam.
Ah, sister, 100 up.
100 daw. Mapi 50? 100 daw.
Hindi yan.
Mahal din pala, no?
Kung kasi yan, stainless.
Oo nga. Na.
Papa.
Oh, ang dami, oh. Ang dami pala dito, oh. Yan, oh.
Ang laki.
Wow. Sa CR sana, no? Bili ka kaya ba? Sa CR.
Sa CR, ang laki-laki.
Malaki yan. Hindi kasi yan sa
Yung maliit lang. Huh. Oh, dito. Ano to? Ano tawag nito pa?
Pitsada din.
Ha? Anong speed cutter? Anong kinakat dyan?
Hindi, mga bakal, mga tiles dito.
Ah, bakal. Okay. Go. Go doon, doon, doon. Doon, doon.
Ang pipira lang yan. Ano, doon sa bahay natin.
Ha?
Dito sa bahay natin.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Natatae pa ako, lintik na pisto.
Doon, doon.
Ako na, mag-iba ng pakiramdam ko.
Bakit?
Tatay ako.
Eh, hindi ka naman kumain ah.
Hirap pa naman pigilan to. Oh, ang laki oh.
Ano ba yan? Oh. Tingnan guys, oh, giant takuri.
Giant.
Ang laki.
Oh, laki. Laki. Super laki. Magkano kaya yan? Touch yung nga, kuya.
Yeah.
<laughs> Takuri ni Aladdin. Yan mo, oh, ano tong mga to?
Ayun tayo.
Hindi ko alam.
Maghanap muna ako sa ano.
Saan?
Sige na. Doon, pumunta ka na doon. Dito lang muna kami.
Kunin mo pero maghanap lang ako ng CR.
Ah. Sige na, push mo kuya. Push mo si Kyron. Punta tayo doon. Oh, wala na. Pa! Pahingi pala. Akin ng 50. Akin ng 50.
Ha?
50.
Dinadali mo.
Bibili pa ako eh. Yan, go. Come on. Diyan lang. Lalakad lang kami ni Kuya doon. Diba? Ay, init. Kaya pupunta yan si baba mo sa ano.
Sa